Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Mang, Tita, pumili kayo ng tawag, isang matandang Pilipino na tumatanda na rin tulad ninyo, at ngayong araw pag-uusapan natin ng tapat at malinaw ang laganap na balita, P B B M nag-anunsyo ng Universal Pension para sa lahat ng seniors. Huwag tayong magpadalos-dalos, may katotohanan ang mga pagbabago sa sistema ng pensyon sa Pilipinas, ngunit hindi ito nangangahulugang lahat ng balitang kumakalat sa social media ay totoo o kumpleto. Ang pinakamahalaga, alamin natin ang opisyal na anunsyo, kung ano ang umiiral na programa, ano ang nasa lehislatura pa lamang, at ano ang mali-mali o peke. Una, may naaprobahang malakihang reforma sa Social Security System, S S S, na inaasahang ipapatupad simula Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima, na naglalayong magbigay ng sunod-sunod na pagtaas ng pensyon sa loob ng tatlong taon para sa milyon-milyong pensyonado. Ayon sa mga opisyal na pahayag at press release ng S S S at mga ahensya ng gobyerno, ang nakaistrukturang pagtaas ay idinisenyo para tumulong sa mga kasalukuyang pensyonado habang sinisiguradong pinapanatili ang katatagan ng pondong pansosyal. Kung ang narinig ninyo ay malalaking porsyento o malaking halaga agad-agad para sa lahat ng senior citizens, tandaan, ang nakumpirmang reforma ay naka-schedule at phased, hindi isang biglaang universal cash grant na ipinamimigay ng walang legal at budgetaryong batayan. Pangalawa, may mga panukalang batas na matagal nang umiikot sa Kongreso tungkol sa Universal Social Pension, ibig sabihin, magbigay ng buwanang ayuda sa lahat ng senior citizens, anuman ang kanilang ibang benepisyo. May mga panukala na nagmumungkahi ng iba't ibang halaga, mula sa isang libong piso pataas, ngunit mahalagang malaman natin na ang mga panukalang ito ay hindi pa lahat naipapasa o naisisingit sa pambansang budget bilang batas. May mga fact-check na tumutukoy na ang mga viral na claim tulad ng limang libong piso kada buwan para sa lahat ay hindi pa batas at maling ipinapahayag bilang opisyal na anunsyo. Kung may makikita kayong video o post na nag-aangkin na pinirmahan na agad ni Pangulong Marcos ang Universal P limang libong Pension, huwag agad maniwala, i-verify muna sa opisyal na pahayag ng Malacanang, S S S, D S W D, o Department of Budget and Management. Pangatlo, may mga targeted na programa na kasalukuyang umiiral, halimbawa, ang social pension para sa indigent senior citizens na pinangangasiwaan ng D S W D, na may nakalaan ding pondo sa pambansang budget. Ibig sabihin, marami nang tumatanggap ng social pension base sa pagiging indigent at sa listahang tinutukoy ng mga ahensya. Ang pag-extend ng benepisyo sa lahat ng senior citizens, universal, ay nangangailangan ng pambansang batas, pagsusuri sa pondong pambansa, at malinaw na mekanismo ng pamamahagi. Kaya habang may mga pag-amienda at panukala, ang real-time na benepisyo at ang kung sino talaga ang kwalipikado ay nasa mga opisyal na anunsyo at notem ng ahensya.
Pang-apat, may mga lider panukala at senador na nagtutulak ng iba't ibang halaga ng social pension bilang bahagi ng legislative agenda. Halimbawa, kamakailan ay may panukala na P isang libo't limandaan buwanan mula sa ilang senador. Ang pag-endorso ng mga mambabatas at ang pagsuporta ng executive branch ay mahalaga, pero hanggang hindi ito naisabatas at naisama sa budget, hindi pa ito garantisadong matatanggap ng lahat ng senior citizens. Ipinapayo ko na maging mapanuri sa mga clickbait at maghintay sa opisyal na dokumento o press release para sa kabuuang detalye ng coverage, implementation date, at administrative proseso. Bilang isang senior na tunay na nagmamalasakit, narito ang praktikal na payo. Una, huwag mag-share ng sensational na post ng hindi nag-verify, maraming nakikinabang ang mga scammers at may gustong magpalito sa publiko. Pangalawa, i-follow ang opisyal na social media at websites ng S S S, D S W D, D B M, at Malacañang para sa kumpirmadong anunsyo at mga detalye ng benepisyo. Pangatlo, kung nakakita kayo ng claim na nagsasabing apatnapu't limang libong piso o limang libong piso kada buwan at agad na ipinapakita bilang signed law, ay check agad ang fact-checkers at ang website ng Senado o Kongreso. Pang-apat, kung kayo ay kasalukuyang tumatanggap ng S S S o social pension, alamin ninyo ang update sa inyong account at huwag magbigay ng personal na impormasyon sa hindi opisyal na channel. Nagtitiwala ako na bilang mga senior, karapat-dapat tayong magkaroon ng malinaw, sapat, at sustainable na benepisyo. Ngunit kailangang maging tapat at maingat ang mga balita, may mga konkretong reforma at pagtaas na nakaplano para sa S S S, at may mga panukalang universal pension na nasa diskurso ng ating mga mambabatas, ngunit ang mismong universal pension para sa lahat bilang isang instant at ganap na ipinamimigay na programa ay hindi basta-basta nangyayari ng walang formal na batas at alokasyong pampondo. Kung gusto ninyo, tutulungan ko kayong i-compile ang opisyal na links at mga pinakahuling press release mula sa S S S, D S W D, D B M, at Kongreso para may mapagbatayan ang inyong video at maiwasan ang pagpapakalat ng maling impormasyon. Maraming salamat po sa inyong oras. Naway makatulong ang payong ito para maging mas maalam at maingat tayo sa pagtanggap at pagbabahagi ng mga anunsyo tungkol sa pensyon. Kung may specific na claim kayong nakakita, ipadala ninyo dito at susuriin ko ng totoo at may pinanggagalingan, hindi lamang para maghatid ng balita, kundi para protektahan ang kapwa nating senior citizens.